Hello po. Good morning po. Ngayon po ay gusto kong sabihin kung paano po tayo magiging masaya sa ating trabaho. Ito po ay base sa aking mga naging experience sa akin pong mga nakaraang trabaho hanggang ngayon po. Ang una po sa akin ay unang-una, dapat mahal na mahal po natin ang ating trabaho. Bakit po mahalaga na mahal ang trabaho? Kasi po, hindi tayo magiging masaya kung hindi po natin mahal ang ating trabaho. Kaya dapat po mahalin natin ang ating trabaho. Pangalawa pong mahalaga ay natural din po, dapat masaya ka sa kung saan ka man po nagtatrabaho. Masaya ka sa iyong boss, wala kang problema sa iyong mga kasama sa trabaho, maganda po ang relasyon ninyo sa inyong boss at sa inyong mga katrabaho. Ito po ay mahalaga dahil hindi po madaling magtrabaho kung hindi maganda ang relasyon mo sa mga taong kasama mo. Kailangan ho may bonding din po tayo para hindi po tayo maboard sa ating trabaho. Sa akin pong kaso, kailangan mahal ko rin po ang aking mga estudyante. Dahil bilang guro, hindi ka po magiging masaya kung hindi mo mahal yung mga estudyanteng tinuturuan mo. Napapasaya po nila ako pag nakikita ko sila at nakapagtuturo ako ng maayos dahil mahal ko po sila. Salamat po. God bless you all.